Pag may pera na po ako.
Pag may pera.
Umuwi ka pag may pera ka na?
Opo kasi.
Bakit? Ikaw ang nagbibigay ng pera sa inyo?
Opo.
Bakit?
Paano yung tatay mo?
Kabata mo pa lang.
Ba't na paano yung tatay mo?
O paano ka nagkakapera?
Nag-ano po, humingi po ako sa
Naghihingi ka sa mga tao?
Nagbibili siya. Uy, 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 uy.
Uy, doon kayo.
Nilalagyan po naman yung kaya. Ito yung puno. Ba, nag-asaba yun eh. Nag-asaba kami lang yun.
Taga, o karin ya banda?
Taga Isaka po ako.
Casmar.
Taga Casmar ya po.
Wa, sabi na pin.
Ah, kay,
Uy, sara, itang kay, atin lalabas, oh.
Sasali.
Ay, ate. Itang pepa tayo, pera.
Ay, Tanto
Ali,
na de.
Kukunan mo na.
Ali, nung yari na ate kunan ke, pero po, ibalik.
O, bakit ka ikaw ang nagtatrabaho sa inyo?
Ako kayo po.
Ali, ket ni po mo.
Ali po kasi niyang mura.
Siya yung nagtatrabaho sa kanila?
Ah, baka tapos.
Bakit kabata pa lang niya?
Lakon dak saglit.
Siya lang po yung nag-aaral sa kanila.
Naghahanap buhay. Pero meron siya mama.
Opo.
Dar, mangalakal yan yan.
O, si mama niya, tsaka meron siya tatay.
Opo.
Eh, bakit siya nangangalakal? Ay, nangangalakal. Bakit siya naghahanap buhay?
Wala po.
Para pambili siya, pambili daw nilang bigas.
O, si tatay niya, hindi, ano, nagtatrabaho?
Hindi daw nagtatrabaho, mama.
Walang trabaho ang papa mo? Walang trabaho?
Wala daw po.
Walang trabaho. Oy, kayo, kilala nyo, kapitbahay nyo?
Hindi po.
Sige, oo, bakit? Walang kahit isa nagtatrabaho sa kanila? Si nanay niya?
Oo, wala.
O bakit siya yung inaasahan na magtrabaho? Dahil nag-aaral to. Bawal yung bata na nagtatrabaho sila. Dapat magulang yung nagtatrabaho sa inyo. Totoo mong nanay at tatay yon?
Uy, kini ko tong
Totoo mo silang nanay at tatay? O, sinong kamukha niyang ano, yung tisoy-tisoy siya eh.
Hindi nga, hindi niya alam siguro. Para matuling yun, papa.
O yung nanay?
Matuling ya rin da.
Dati yung malago yung nanay niya.
Dati lang maputi. Dating ganyan.
Oo.
Ang balat.
Pero yung dati mati ako balo kung
Matuling yung mama niya ni.
Kung yun, siya pa may bilad.
Ali, pota na, ali, alam mo naman kapag ka tisay, kahit na umitim, tisay pa rin ang itsura. Parang ganyan, di ba? Oh, tapos pagka wala kang binigay, kunwari, dalawang araw na wala kang naibigay, eh di ka rin uuwi. Ha? Uuwi ka, hindi ka nila hahanapin.
Dinaanan ko yung jowa mo lang eh.
Kala ko kung saan ka, ano, naligaw ka lang. Pupunta na tayo sa barangay, siyempre.
Di ba? Ito pala, kapitbahay pala niya, oh, sa Casmore. Pero kayo, taga saan?
Sa Bana po.
Sa Bana? Ah, katabi lang nun, di ba? Tabi ng sapa?
Hindi po, malayo pa po man.
Yung ano, Tutulo.
Yun, ako po, taga dyan.
O, doon siya sa Tutulo. Parang Casmore na rin yun, pero kadugtong ng Aguso, no? Ah, doon siya nakatira.
Doon sa sapa po sila.
Parang ang may ano yun eh, may kamukha.
Oo, doon taga sa amin yung isa.
Uy, tama itong
May kamukha siya eh. Ano pangalan mo?
Yung batang namamalis ka sa, ay, dun sa ano, na-vlog rin yun eh, sa 24 Oras.
Jancy, Jancy.
Oo.
May live yarn ni Justin.
Mga yun, si Kalupa na pala ako sabi niya, ito may talaga.
Baka kapatid niya yon.
Hindi ko nga po rin siya.
Ang kamukha niya eh, no?
Si Justin.
Jancy, Jancy.
Ito eh.
Eh, ba't dito ka namamalagi? May nagbibigay sa'yo dito?
Oo, da.
Meron?
Diyan kami dati, makanya.
O kayo, bakit walang trabaho yung mga magulang nyo?
Meron po.
O bakit kayo gagala ng gagala?
Tanga tingnan yung pera dati.
Ba, eh kayo mag-aral?
Nag-aral po.
O mag-aral kayo, tapos mag-aano kayo?
Wala.
Mandidiskarte?
Abang wala pong pangpasok.
Ba, o hindi delikado sa daan? Paano kung madampo kayo ng mga nangunguha ng bata?
Yun lang po.
Yun lang, patay. Kukunin yung atay ninyo, yung puso ninyo, yung bato. Kasi yung mga bata, healthy yung mga organs nila, kaya sila yung kinukuha. Pagka matanda yung kinuha, baka may sakit na sa bato, hindi papakinabangan yung kukunin sa kanila. Kaya bata yung kinukuha nila. O bebenta nila yon yung mga may sakit na mayayaman, yung may sakit sa bato, ganyan, sa puso, papalitan nila ng galing sa tao, tapos tatapon lang kayo. Yung mga pinupulo. Kaya hindi kayo dapat gala ng gala, mga bata. Kunwari, meron tutulong sa'yo, dito ka, bibigyan kita, ganyan. Kunwari, pinakita sa'yo, 500, no? Siyempre, akala mo, sasama ka, no? Paglapit mo, uugutin ka na niyang ganyan. Andun ka na sa sasakyan, doon sa may van. Kaya kayo, huwag kayong basta-basta gala. Mga bata. Kala ko nga English to eh.
Hindi.
O, siyempre, Tisoy, di ba?
Parang kami sa amin rin dati, hindi marunong mag-English.
Tapos ini-English ka ni Tita Gloria, no? O, ganyan ka ng ganyan, <laughs> hindi niya alam Tagalog. Di ka marunong Kapampangan?
Di ya biasa.
Di ya biasa. <laughs> Pero noon, noon siguro.
PPP yata eh.
Hindi, baka hindi sila taga dito talaga.
Taga dun sila sa...
Hindi, noon, yung noon.
Oo, noon hindi man.
Oo, hindi sila taga rito talaga, no? Hindi sila Kapampangan, no? Nangungupahan lang sila?
Hindi, sa kanila na yung gumawa silang bahay.
Sa may
Sa ilalim ng sapa talaga, sa may tubig.
Sa may tulay?
Oo, sa may tubig.
Doon kayo sa may tulay? Ah, oo nga, kahit na wala kang ano.
Hindi, malapit, malayo pa sa konti doon sa tulay.
Oo, pero sa gilid ng tubig?
Eh, di ba delikado yon?
Nasa taas niyo sa kanila, tapos andyan lang ito.
Ah, mahirap talaga yung buhay, no? Kaya gumagawa ka ng paraan. Pero minsan, namimigay ng bahay yung mga ano, yung dito, pag dito ka na nakatira. May mga bahay pa ata sa Northville na pinamimigay.
Oo.
Alam mo dati, yung kapitbahay namin dito, yung kapatid niya, dito nakatira. Pero sila, wala nang bahay. Doon sila sa tulay. Kinuha sila, binigyan sila ng bahay ng gobyerno sa Northville. Pwede kayong mabigyan. Dapat lumapit kayo kay Mayor. Gusto mong mabigyan ng bahay na hindi kayo sa tabi ng sapa.
Gusto mo daw?
Gusto mo ah?
Mahiya kasi mahiyain.
Huwag kang mahiyain.
Marami kaya
Malay mo, maging kang artista. Di ba?
Kaya ako na pag
Kala ko naman wala kang bahay. Kung saan ka lang nakatira, aampunin ka na namin. Si tita ko siyang mag-isa sa bahay niya. Wala siyang anak, wala siyang asawa. Dati yung inampun namin si Mika Pasaway. Kilala niyo yun? Yung Tisay? Yung malaki na? Tisay din yun. Oh. Tapos wala kang tsinelas. Tapos yun, sira yung tsinelas, oh. Ay, ang dudumi ng mga paa niyo, oh. Buti niyo nakamedyas. Ah, siguro to mayaman.
Lagi po nakamedyas yan.
Oh, ayaw niya madumihan ng ano, paa niya. Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Anong pangalan mo? Ha? Joshua. Joshua, ano? Ang apelyido niyo? De la Cruz. Dapat malaman ng ano na merong nakatira doon, mabibigyan. Marami bang nakatira doon?
Marami, pumupunta rin yung mga iba doon.
Pero marami nakatirang kapitbahay nila? Sila lang? Pag sila lang mag-isa, minsan binibigyan sila ng bahay.
Tinulungan rin yung kapitbahay namin, tinulungan sila. Yung May nagbigay ng bigas sa kanila.
Bigas sila ng bigas.
Pero dati taga saan kayo?
Yan.
Taga saan kayo dati? Kasi Tagalog sila, di ba? Taga saan kayo? Noon?
Bataan po.
Bataan? Ah, Bataan pala.
Malayo.
Malayo-layo.
Kanina.
Kaya pala nakarating dito. Taga Bataan. O dapat ano, sabihan mo sa Kapampangan? Sabihin mo sa tatay mo, lumapit sa mayor, meron pang mga bahay dun sa ano, Northville. Baka meron pang bakante doon, o kaya doon sa Sapang Balen. Alam ko may mga ginagawa silang bahay. Malay mo, ah.
Oh, ang daming mga bata. O, kailan ka uuwi niyan?
Parang lolo ko niyan.
Mamayang gabi. Mamayang gabi ka pa rito?
Parang lolo.
Oh, ito, hanggang mamayang gabi kayo.
Hindi po.
Oh, kailan kayo uwi?
Mamaya po po.
Anong ginagawa? Kayo, anong ginagawa nyo dito?
Namamasyal po.
Mamasyal.
Bukas rin na.
Pero nangangalakal kayo, no?
Opo.
Maraming mga lata sa amin, tsaka plastic.
Sa kanya lang din.
Oo, nangangalakal ka?
Oo, te.
O hindi man?
Nangangalakal yan.
Nangangalakal ka? Marami doon lata. Kaya lang wala pa akong langgot. Ay, ano yung sako? Parati ako
Gusto mo daw? Binibigay sa'yo, bigay ko sa'yo.
Pag ano, pag tapos ka na dyan, doon yung bahay namin, turo nyo sa kanya, no? Dito lang, oh. Kunwari, merong kanto dito, papasok ka lang dito. Oh, yung kanto dyan, mga ano, merong bonggabilya. Alam mo yung halaman na bonggabilya?
Boy stick po?
Parang pang-apat yung bahay namin. Pagliko mo lang dito, pagkatapos nung, di ba, meron Chicken Star dyan?
Oh.
O, diba may magkanto doon? Papasok lang doon, pang-apat lang yung bahay namin.
Sa gilid?
Oo, dito lang nakaganon yung bahay namin. Oo, maraming kalakal doon. Lata, plastic. Gusto mo yan?
Parito na ito.
Gusto mo yan? Mga kalakal. Bakit mahiyain ka? Dapat di ka mahiyain. O, ano, ano?
Nahiya siya tayo pag sa video.
Ah, nahiya sa video. O sige, boses na lang ang sa'yo, no? Ay, ito, meron kamukha sa mga kakilala ko. Anong apelyido mo?
Espiritu.
Espiritu.
Pero di yung ba't kayo sorry to?
Kunin mo yung kalakal doon sa amin, ha? Ha? Kunin mo, marami yon. Espiritu. O, sige, bye-bye. Kunin mo, no? Pati yan? Kala ko mayaman to. Ano yun? <laughs> Ay! Sino pa? Wala na, no? Meron. May, ano to?
Bitsin ko daw.
Hindi. Tingnan nyo. Benching ko yan?
Opo.
Hindi na kailangan yan. Hindi nagagamit. Yung kalakal, no? Joshua de la Cruz. Juan de la Cruz. Ay, merong ano dito, tulo. Ay! O, sige, sige. Ang dami mga bata, oh.
Yung mga lata, guys, kukunin ko, bibigay ko dun sa bata. Madami dito. Wala lang ako sako, kaya nanghingi ako kay Tita Gloria ng sako. Para po sa mga kalakal na iniipon ko. Bigay na lang natin sa bata kung wala tayong maibigay na pera o yung perang nabigay ko lang sa kanya, barya lang. Tapos marami silang sama-samang nakapalag. Ayan, guys. Marami naman akong kalakal dito. Ayan, naipon ng ilang buwan na 'to, guys. Ayan, dami-dami naman. Dami pala. Mga naipon ko. Grabe. Ito pa, sa taas, may mga plastic ng toyo. Dami dito sa likod. Tapos, maraming lata. Saan pa kaya yung mga plastic dito? Heto. Siguro marami na 'to. Pwede na 'to, guys. Ang laki-laki na 'to. Ay, ay, ay. O, dahil ikaw, wala ka ng kalakal, dagdagan mo 'to.
Ala, si Tinda, dala rin ng lalaki.
Oh, Joshua, oh. Oh, madami yan. Naipon namin yan. Yan.
Ano mo, Bran?
Walang trabaho yung nanay mo? Pati papa? Oh, dapat wag ka nang mahiyain, pero wag namang walang hiya. Basta ano lang, masipag ka lang. Uy, maraming mga artista dati, mahirap lang sila, pero yumaman, ah.
Hindi ka nag-aaral?
Ikaw parang kilala kita, yung parang yung tatay mo, kamukha mo, ganyan, pati yun, no? Pero yung mga 'to, hindi masyado.
Nag-aaral ka?
Oh, anong pangalan ng tatay mo?
Romeo da.
Romeo, anong apelyido mo?
Adan.
Adan? Hindi kayo iglesia?
Kami tumutulong sa ano, mga iglesia. Tinutulungan nila yung
Pero yung ano, Mayor, pwedeng mabigyan kayo ng bahay. Tandaan mo, Rosa Boribor? Ninuknang lala alam tete king palengke, ah. Sa palengke. Binigyan sila ng bahay. O lalo na sila lang yung nakatira doon, no? Pwede sila mabigyan. Hindi naman sila. Tapos, binigyan sila ng bahay sa Northville. Pero ngayon yung ano, yung tatay niya, ay yung anak niya nakapag-asawa ng foreigner. Swerte ni kay Rosa.
Swerte, swerte yung bie, no?
Kasi mete itang asawa na, namatay yung asawa niya, nangungupahan sila. Siyempre, wala nang ano, magbabayad ng upa. Tapos, nangangalakal na lang yung anak niya, nag-ano, no, dun sa palengke. Anak pala ni Rosa, nung tinanong ko.
Pero kung meron kayong ano, makuha ang timba, yung pinanggalingan ng pintura, yung timba.
Benta nyo sa kanya kung meron kayong parang gano'n, no?
Gagamitan ko, ganyan kalaki.
Oo. Benta nyo sa kanya tag-50.
No, kanina.
Hindi, kunwari meron kayong nakuhang mga ganon. O, 20 daw. Bibilin niya ng 20.
Sa timba. Na, 20.
oo.
Makanta?
Oo.
Detang timbang makanta, boysen.
Mga apulo.
Ay, apulo na lang mangalap.
O kaya lima.
Mana kayong makanta?
Oo, kung makalima kayu, di 100 lang.
O, salwa no kanung tsa 20.
O, dala yu, okay.
O, bibili ng tagbe-20.
Tapos na kaya akong gulo, ayo.
O, sige. Ipunin mo pa yan. Kayo, Dar, walang lata-lata.
Iglesia kayo, Dar?
Oo, nung mag-iglesia kayo.
Pwede kayong akayin.
Atin kasing kapatid.
Bawal kaya kay dugo.
Atin kasing kapatiran king iglesia, ito mo, mikasakit ya itang metung a pamilya, atin sumaup.
Bawal kaya, bawal kaya mga daya.
Oh, bawal. Bawal ang pagkain ng dugo. Bakit kayo kumakain ng dugo-dugo, gang?
Makasulat keng Biblia, yan tutukyan mi. Kasi makasulat. Siyempre, ali mi.
Yun. O, sige. Uwi mo na yan.
Sige, bye-bye. Eh, kaya be. Kaya, magdili-dili yang mangalakal.
Ay, pati rin mangalakal din pala. Mahiyain, no?
Eh, dala mi sa itang metung a payung.
O, umalis na yung si Batang Joshua de la Cruz, no? O, ito mga kasama niya. Eh, kayo naman, magbabarkada, no?
Pero atin yang dayang kahit na may dugong Amerikano yun, ah.
Oo.
Sinya, Dar.
Kanino kaya?
Pokpok ya siguro.
Siguro.
Huy!
Oo, mapala.
Nasa video ka! <laughs> Sinasabi mo.
Pero posible.
Sa tingin mo, ganon. Sa ibang
Kasi pagka hirap, no, pag hirap yung tao, na Napipilitan.
Maputi na, Dar, eh.
Ay, tama na. Ay,
matuling eh.
O, kumbaga, alwa ya tatang.
O, yung tatang na yung kaya.
O, ganon.
Mo maputi. Katuling da nga doon, mama.
Ay, kaya mo siguro.
Eh, ya, pota mengaduluk ya i mana. Eh, kamukha na i mana lupa.
Oo.
Kawangis ne, pero ya maputi ya mu.
Oo.
Ay, mapalyaring.
Kasi len me ita, siyempre mangaldawanan ya rin, pero e ya tutuling ne.
Aliwa ya, daya ito.
Bye-bye.
Stepfather ya siguro itang kaya. Itang balu na niya.
Oy, meron chismis, no? <laughs> May kasama chismis. Kawawa naman yung mga batang yon, guys, lalo na yung batang si Joshua. Isipin mo, hindi daw siya makakauwi kung wala siyang dalang pera sa kanila. Walang trabaho. Nanay, tatay, nakatira lang sila sa may mismong sapa.
Yung sapa o ilog, yung ilog, tapos sa gilid ng ilog, hindi man sa taas, hindi man sa dike, di ba yung iba, nasa dike sila, sa may taas ng dike, wala mismo sa sapa. Pero sila sa sapa daw mismo, sa may side, wala lang sila sa tubig, pero sa may gilid ng tubig. So, napakahirap ng buhay nila at galing pala sila ng Bataan. So, hindi talaga sila taga rito sa Pampanga. At nakarating sila dito sa Mabalacat, Pampanga. Kawawa naman yung bata. Siya yung gumagawa ng paraan para may makain lang sila. Diyos ko, sana, sana kung meron lang akong ano, mas maraming pera, maraming pantulong sa mga batang ganyan. Hindi lang sa mga bata, sa mga pamilya. Hindi naman puro tulong, di ba? Yung mabigyan sila ng pangkabuhayan, ganyan. Siyempre, hindi naman pwedeng asa ng asa na sa tulong, di ba? So, ang mahirap sa atin ay yung gusto nating tumulong, hindi tayo makatulong. Ay, hindi pa ako sikat dito sa YouTube. Kung sikat lang ako, di sana marami akong matutulungan. Ang daming mga tao na nag-aantay na matulungan sila o mabigyan ng pangkabuhayan. Pero wala naman gaanong maraming tumutulong. So, sana, sana isa ako sa mga makatulong sa mga ganyang tao, sa mga ganyang pamilya. So kami, mahirap din ang kalagayan namin, pero hindi naaalis sa isipan ko ang tumulong sa kapwa. Kasi naranasan ko, nararanasan ko kung gaano kahirap ang buhay. So kapag nakikita ko yung mga bata, kahit na siguro gaano kahirap ang kalagayan ko nung mga maliliit pa yung mga anak ko, hindi ko mapapayagan na manlimos sila o ganun ang gawin nila, mangalakal. Nung bata kami, kami mismo, nangangalakal kami, pero para magkaroon lang kami ng pera, hindi dahil pinangangalakal kami ng magulang namin, hindi ganon. Kami lang naman, eh, nagsisipag kami noon, nagbebenta kami sa mga junk shop, nagkakapera kami ng noon kasi napakahalaga ng pera. Ngayon kasi baka meron kang 5, 10, parang wala nang mapupuntahan. Yun nga ang bigas, di ba? Ang mahal-mahal na ngayon. Maabot na ng 60 plus. So, anong mangyayari kung, ano, 1 kilo lang yon? Anong mangyayari kung walang gagawang paraan? Sana naman yung magulang ay gumawa ng paraan. Kawawa yung mga bata na imbes na nag-aaral siya, bakit siya ang gumagawa ng paraan para kumita? Mahiyain pa naman yung bata. At ang gwapo-gwapo niya, tisoy siya. So, sabi ng mga bata ay malayo yung kulay ng mga magulang niya. Di ko alam kung Baka yung mama niya lang, yung mama niya, yung tatay, hindi natin alam talaga kung ano talaga ang totoo, 'di ba? So, yun lang, guys. Thanks for watching. Sana, sana marami pang mag-subscribe sa akin, yung mga nanonood dyan. Subscribe nyo naman ako. Kailangan na kailangan na ng mga tao na madagdagan yung mga tumutulong sa kapwa. Ang hirap-hirap ng ano, ng buhay ngayon, lalong humihirap. So guys, sana wag niyong kakalimutan ng bawat subscribe nyo ay para na rin kayong tumulong. O, nauutal na ako, guys. Para na rin kayong tumulong sa inyong kapwa. Ganun yon. Isang click lang ng ganun, di ba? Ayun guys, bye-bye. Thanks for watching and God bless you all.